Bilang Pilipino.
Wala na raw sa plano o sa plano ni Senator Grace Poe na maghain sa Korte Suprema ng DNA test results. Basehang legal daw ang kanilang pinagbabatayan. Dagdag pa ng senadora, hindi siya nagsisisi na tumanggi siyang maging running mate ni Mar Roxas. Umaksyon si Gerard de la Peña.
SSS ng empleyado. Pangatlo, syempre hindi rin maganda sa
Hindi raw nawawala ng kumpiyansa si Senadora Grace Poe sa takbo ng disqualification case laban sa kanya na sinimulan ng dinggin ng Korte Suprema. Ito ang mensahe ng senadora bago humarap sa mga estudyante sa Cavite kanina.
ako'y naging kumpiyansa at kontento sa mga naging sagot ng aming abogado sapagkat lahat naman ng mga itinanong doon ay nasagot niya ng tama at totoo.
Aminado si Poe, mabigat ang kasong kinaharap niya. Pero hindi raw niya pinagsisisihan na hindi niya tinanggap ang imbitasyon ng administrasyon na maging bise ni Mar Roxas.
Ang minanang utang na dapat.
Kung meron man akong kinalulungkot ay syempre dahil ako naman po ay naging kasama rin ng ating Pangulo. Yun lang ang alam kong sigurong hindi nangyari kung ako'y sumama sa kanila, siguro hindi magiging ganito kabigat lahat ng mga kaso laban sa akin.
Wala na rin daw plano si Poe na ihain ang resulta ng DNA tests ng mga posibleng kaanak niya. Bukod sa wala pa raw ang official results, legal na basehan daw ang kanilang pinagbabatayan.
Kung meron man o hindi, hindi naman namin ipipresenta ito sapagkat yung aming mga basihan na legal ay hindi naman naka-anchor dito sa DNA test.
Sa gitna ng hinaharap ng mga kaso, kasama ng senadora ang inang si Susan Roces. Kahit nadapa nga ito kahapon pagpunta sa Korte Suprema, hindi ito umalis sa kanyang tabi.
Siya mismo ang gustong pumunta rin doon para ipahiwatig sa amin na nandun naman siya para bigyan kami ng lakas ng loob.
Ang galing at puso mo'y tulay.
Matatandaan namang kumalat sa social media ang ad na tampok si Senadora Poe. Pero ang jingle na ginamit, katono ng pambansang awit ng Estados Unidos. Sabi ni Senator Poe, walang kinalaman ang mga grupong tumutulong sa kanya sa ad na ito.
Hindi ko alam kung anong grupo yon. Lumabas sila, kausapin ko sila kung meron man sapagkat yung aming mga kasamang magtrabaho para sa na tumutulong sa amin, eh kilala ko naman lahat.
Umaaksyon, Gerard de la Peña, News 5.
Be sure to come back. News 5 Everywhere. Copyright 2016.